Okay, success, nakababa.
Hi guys! Welcome pong muli sa aking panibagong vlog. So today ay gagala tayo. So may panibagong tourist spot tayong pupuntahan. So may panibago naman kayo ulit na ililista o madadagdag sa list nyo na gagalaan nyo dito sa Aurora. Ang Singep Falls. So tara! Ayan. So guys, bago tayo makarating ng Singep Falls, tatawid muna tayo dito sa ilog na yon. Ayun, yung mga kasamahan ko. Yun na, tricycle. Kaya pala. Mababaw lang naman. Kaya lang naman.
Kaya may magluluto ng gabi, makikiulam tayo.
Panibagong adventure!
Maingay mo, Kyle! Kuha mo na, Jay. Mamaya yung pagtakbo.
Ay, hindi pwede. Wait lang. Pwedeng pwede. Iikot mo, kuya. Oh, lakad na. Alay lakad. Trekking tayo.
Magpapatok na ako rito.
Akin na.
No! Pag na, ano ko mga bag ko, nawasak.
Akin na sa atin. Yes, lalakad kami. Mga ilang kilometro pa, kuya?
Ay, grabe naman.
500 meters?
500!
Ah, malapit-lapit.
Hoy! Lapit-lapit na dito. Nyo ata.
Lakad.
Yung takiwanan dito.
Ay, dala ni Bunny yung payong ko. May payong si Bunny. Dala-dala niya yung payong. Saan? <laughs>
Sana all may payong!
Asan na sila? Iniwan na naman ako. Hiningal ako. This is it.
Ito na, ito na! Hi guys! Ayan yung mga kabataan na kasama ko. Inaya sila para iwas gadget. Ito na yan! Aray ko, sakit ng ba? Ay, ito lang naman, naghihintay sa'yo, oh! Singep Falls. Kasi kay dati, yung bato na yan, nasa taas daw yan. So, nung bumagyo yata, humarang dyan. Kaya naharangan yung mismong falls. Ayan. Tara doon na to! Saan? Ay, tuwang-tuwa ang mga bata na ilayo sa gadget.
Tama na takot.
Nakakatakot naman tumuyan dyan. Ako, nahilo ako.
Priyanka.
Ayoko.
Hawakan ko yung, hawakan ko lang yung.
Ayoko lang. Ay, dyan ka lang, huwag kang umakyat.
Ayan, baba, wala na si tita mo.
Ayaw, huwag ka pagbaba.
Hawakan mo lang yan, hawakan mo.
Huwag ka umakyat. Ay, ikot ko, sige.
Tita.
Hindi ko na kayang bumaba.
Akyat pa, hindi na pala kayang bumaba eh. Akyat pa. Gaano kataas yan? Ayun, may unggoy sa taas.
Wala sa ano sa likod?
Meron, may daan na sa likod ay no? Ugat. Tira-tira ng bagyo.
Wala, umakyat sila sa Hala! Na! Nakita mo? Ito doon natin yung auto na huwag mo na isagad ng net. Ayun o, sila oh. Pababa, doon pa. Tara. Mauna ka, ate. Wala ka mababa lang.
Baba lang yan. Ginagawa mo. Okay, success. Nakababa.
Tala. Ana, go! Ana, talon! Okay lang naman daw. Doon na sana kay Mako. Na-try na ni Mako yun eh. Ayan oh, dati oh. Ilad. Cottage talaga yan dyan. Ay, uwian na guys! Dami kong kasama mga kabataan. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe my channel. At pahit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking video i-upload at lahat ng aking gala. Bye!